Hello guys. Avocado. Alangan naman di natin alam to, avocado. Hindi, sa mga dito, hindi nila alam to. Yung mga bata, hindi nila alam. Kahit yung mga anak ko nagtatanong, "Ano yan, ma?" Hindi nila alam tong mga ganito. Gagawin ko to guys, titimplahan ko na kasi baka overripe na siya. Naka 2 days na sa akin to. Binigay ng pamangkin ko, galing ito ng Mindanao. Si Jerel Ibon Velasquez Barungan. Si Berber. Yan. Hindi ko kilala. <laughs> Hindi, pamangkin ko yon, anak ni Manong Jerry. O, gagawin ko na to. Medyo malambot na, guys. Kailangan gagawin ko na. Lalagyan ko ng milk ito. Titimplahan ko na at ilalagay sa ref. Kesa naman nahayaan ko, baka hindi na siya pwede bukas. Tingnan natin kung okay pa kasi ang lambot niya. Sana okay pa siya. Pero yung isa kanina guys, kinain ko. Sana okay pa siya. My God. Medyo nagbla-black na siya. Pero okay pa rin yan. Ang alam ko okay pa yan eh. Pero baka bukas, hindi na siya pwede. Ba? Sa mga nagtitimpla ng juice, pwede pa yan. Sarap. Saan na? Saan natin itatapon? <laughs> Wala yung basurahan dito. Ba yan? Okay pa to. Bukas to, hindi na siya pwede. Yung isa, masarap to guys kapag yung medyo matigas-tigas pa. Hindi, wag matigas ha. Yung hindi naman siya overripe. Tama lang. Yan. Wow. Hindi ako marunong pumili dito guys. Ang nabibili ko, yung ano, mapait. Ba't ganon? Nabibili ko yung mapait. Hindi ako marunong. Ilang beses na hindi talaga ako nakaka-perfect. Wow, sarap nito. Oh. Sarap. Hindi ako nakaka-perfect. Bakit yung mga kapatid ko nakakabili sila, okay naman. Pag ako, ang pait. Ba't ganon? Wow. Sarap. Saan ba yung tissue? Wala tissue. Ba yan? Ngayon, magmi-milk. Ang arte mo, ambet.
Hirap naman ito. Lagyan ko ng milk. Yung isa kanina talaga naubos ko. Ay, naku po. Sarap pa to kung mga iba pa, no? <clears throat> Iba. Nung nasa Mindanao ko, guys, ginagawa ko na rin to. Ang sabi ng nanay ko, meron daw kaming puno dyan sa Kulaman. Kulaman? Bitungok. Diyan sa Bitungok. Kaso hindi rin nagtagal, naibenta. O, puro benta, no? Ng property. Sa bagay, kung ayaw mo naman na doon, at dito ka napunta sa Pasig, kasi sumunod ang nanay ko sa akin. Tapos yung mga kapatid ko na, andito na sila. Sumunod na. Kaya wala nang ano dyan, mag-i-stay. May mag-i-stay man dyan, susunod pa rin dito sa Maynila. Ah, sarap. <laughs> Wow. Sarap to, oh. Yan. Kahit wala nang asukal, guys. Kahit wala nang asukal, sarap. Diba? Hindi na natin kailangan ng asukal, guys. Sarap. Okay, guys. Bye-bye.